Sa pagsikat ng araw, itinataas namin ang aming mga mata sa langit, sapagkat doon nagmumula ang aming pag-asa. O Diyos, sa katahimikan ng umaga, naririto kami upang hanapin ka, upang itaas ang aming tinig sa panalangin, at upang humingi ng iyong gabay sa araw na ito. Sa pangalan ng Panginoon, binubuksan namin ang aming puso sa panalangin ito ng umaga. Salamat, O Diyos, sa bagong buhay, sa hininga na muli mong ipinagkaloob, sa panibagong pagkakataon na makapagsimula muli. Salamat sa iyong walang hanggang awa at pagmamahal. Ngayon, aming babasahin at pagninilayan ang Salmo lima, isang panalangin ng pagtitiwala, ng paghingi ng gabay at proteksyon sa simula ng araw. Salmo lima, isa tatlo. Pakinggan mo, O Panginoon, ang aking mga salita. Isaalang-alang mo ang aking pagbubuntong hininga. Pakinggan mo ang tinig ng aking panawagan, aking hari at aking Diyos, sapagkat sa iyo ako nananalangin. O Panginoon, sa umagay naririnig mo ang aking tinig. Sa umagay inihahanda ko ang aking panalangin sa iyo, at ako'y naghihintay. Tulad ng salmista, kami rin ay lumalapit sa iyo sa unang liwanag ng araw. Panginoon, naririnig mo ang bawat panaghoy ng aming puso. Ikaw ang aming hari, ang aming Diyos. Sa iyo kami nagtitiwala. Ama naming nasa langit, sa katahimikan ng umaga, linisin mo ang aming kaisipan. Hayaan mong ang aming mga saloobin ay mapuno ng kapayapaan. Gawin mong malinaw ang aming pag-iisip, at patatagin mo ang aming puso. Ngayong araw, Panginoon, tinatanggap namin ang iyong presensya. Ibinubukas namin ang aming puso upang matanggap ang iyong kalooban. Ituro mo sa amin ang tamang landas. Ilayo mo kami sa tukso at sa kapahamakan. Sa iyo kami umaasa, O Diyos ng aming buhay. Huwag mong hayaang ang aming araw ay madala ng kaba, ng takot, ng pagdududa. Bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang lahat ng hamon na aming mararanasan. Maging ikaw ang aming sandigan, aming lakas, aming ilaw sa dilim. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan ng isipan, ang kapayapaan na tanging mula sa iyo. Gawin mong panatag ang aming puso. At habang kami naghahanda sa araw na ito, patuloy naming itataas sa iyo ang bawat hakbang, bawat desisyon, bawat sandali. Sa bawat hakbang na aming tatahakin sa araw na ito, Panginoon, naway mapuspos kami ng iyong Espiritu Santo. Ikaw nawa ang magturo sa amin kung paano magmahal, kung paano magpatawad, at kung paano maging instrumento ng iyong kapayapaan sa mundo. Salmo lima, apat, anim. Sapagkat ikaw ay isang Diyos na hindi nalulugod sa kasamaan, hindi makapamamalagi sa iyo ang masama. Hindi mananatili sa harap ng iyong mga mata ang mga palalo. Iyong kinapopotan ang lahat ng manggagawa ng kasamaan. Iyong lilipulin ang mga sinungaling. Kinasusuklaman ng Panginoon ang taong marahas at mandaraya. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng katarungan. Alam naming hindi mo kinukonsinti ang kasamaan. Kaya't ngayon, kami ay humihingi ng kapatawaran. Linisin mo kami, O Diyos. Patawarin mo kami sa aming mga kahinaan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga oras na kami lumilihis sa iyong daan. Nais naming simulan ang araw na ito na may pusong dalisay, may espiritung mapagpakumbaba. Alisin mo sa amin ang kayabangan, ang galit, ang inggit, at ang lahat ng bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Kami iyong mga anak, at nais naming mamuhay sa katotohanan at kabutihan. Itanim mo sa aming puso ang takot sa iyo, hindi takot na may pangamba, kundi takot na may paggalang at pagpapakumbaba. O Diyos, naway makita ka namin sa bawat tao na aming makasalubong sa araw na ito. Naway maging pagpapala kami sa kanila. Gamitin mo kami upang maging ilaw sa dilim, upang ang iba'y makita ka rin sa aming mga gawa. Tulungan mo kaming lumakad sa katuwiran. Ipakita mo sa amin ang daan ng kapayapaan. Huwag mo kaming hayaang maligaw sa landas ng kasamaan. Itanim mo sa aming puso ang iyong salita, upang ito'y maging gabay namin, ilaw sa aming daraanan. Panginoon, sa iyo kami nagtitiwala. Alam naming ikaw ay tapat sa iyong mga pangako. Hindi mo kami iiwan. Hindi mo kami pababayaan. Sa kabila ng unos, ikaw ang aming kanlungan. Sa gitna ng mundong puno ng kaguluhan, ikaw ang aming katiyakan. Sa bawat paghinga, sa bawat hakbang, sa bawat desisyong aming haharapin, nais naming maramdaman ang iyong paggabay. O Panginoon, ikaw ang liwanag sa aming landas. Hindi kami matatakot, sapagkat ikaw ay kasama namin. Salmo lima pito. Ngunit ako, dahil sa iyong dakilang pag-ibig, ay makapapasok sa iyong bahay. Sa iyong banal na templo ay sasamba ako na may paggalang sa iyo. Sa iyong walang hanggang pag-ibig, kami nagkakaroon ng lakas na bumangon tuwing umaga. Sa iyong awa, kami nakakahanap ng panibagong simula. At sa iyong presensya, natatagpuan namin ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, tulad ng salmista, nais naming sumamba sa iyo na may takot at paggalang. Turuan mo kaming lumapit sa iyo, hindi lamang dahil kami nangangailangan, kundi dahil kami umiibig sa iyo. Sa bawat awit ng papuri, sa bawat bulong ng panalangin, ikaw ang niluluwalhati ng aming puso. Nais naming maging templo ng iyong espiritu. Manahan ka sa aming puso, sa aming isipan, sa aming buhay. Baguhin mo kami araw-araw ayon sa iyong kalooban. Huwag mo kaming hayaang malayo sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aming buhay, ang aming dahilan. Ngayong umaga, habang sumisikat ang araw, hayaan mong liwanagan din ang aming kalooban. Palitan mo ang aming pangamba ng tapang. Palitan mo ang aming pagdududa ng pananampalataya. Palitan mo ang aming kalungkutan ng kagalakan mula sa iyo. At habang kami naglalakad sa landas ng araw na ito, panatilihin mo kaming nakatuon sa iyo. Huwag mo kaming hayaang mawala sa daan. Ilayo mo kami sa kapahamakan. Iwasan mo kaming madala ng tukso ng mundo. At sa lahat ng bagay, naway ikaw ang siyang makita at madama sa aming mga buhay. Panginoon, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Kami ay iyong mga lingkod, handang sundin ang iyong tinig. Gabayan mo kami sa bawat pasya na aming gagawin ngayong araw. Sa bawat salita na aming bibigkasin, naway ito ay maging kaaya-aya sa iyo. Salmo lima walo. Panginoon, patnubayan mo ako sa iyong katuwiran dahil sa aking mga kaaway. Gawin mong tuwid ang iyong daan sa harapan ko. O Diyos, alam naming marami ang maaring humadlang sa aming landas, mga problema, mga tukso, at minsan, ang aming sariling kahinaan. Ngunit ang aming panalangin ay ito. Gabayan mo kami sa iyong katuwiran. Tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban. Kung saan may pagkalito, ikaw nawa ang magbigay linaw. Kung saan may kahinaan, ikaw nawa ang maging lakas. At kung saan may kadiliman, ikaw nawa ang maging liwanag. Huwag mo kaming hayaang maligaw, Panginoon. Alam naming may mga pagsubok na darating. Ngunit gaya ng sinabi mo sa iyong mga salita, hindi mo kami iiwan. Ikaw ang aming pastol, at sa iyo kami nagtitiwala. Kaya't sa araw na ito, isinusuko namin ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, at ang aming mga takot sa iyo. Hinihiling naming maging malinaw sa amin ang iyong direksyon. Gawin mong tuwid ang aming landas. At kung kami man ay lumihis, hila mo kaming pabalik sa tamang daan. Turuan mo kaming makinig sa iyong tinig sa katahimikan ng umaga. Panginoon, bigyan mo kami ng espiritu ng pagsunod. Ang aming hangarin ay hindi lamang makamit ang tagumpay sa mundo, kundi ang makalapit sa iyo araw-araw. Ikaw ang tunay na tagumpay. Ikaw ang simula at wakas ng lahat. Sa mga oras ng katahimikan, Panginoon, iparamdam mo sa amin ang iyong presensya. Sa bawat tibok ng aming puso, paalalahanan mo kami ng iyong pag-ibig. Huwag mong hayaan na ang aming puso ay mapuno ng takot, kundi ng pananampalataya. Salmo lima, labing isa, labindalawa. Ngunit ang lahat ng nananalig sa iyo ay magagalak. Sila'y laging magsisigawan sa galak, sapagkat iyong iniingatan sila. Magagalak ang mga umiibig sa iyong pangalan. Sapagkat iyong pinagpapala ang matuwid, O Panginoon, iyong kinukubkob sila ng biyaya na gaya ng kalasag. O Diyos, Ikaw ang aming tagapagtanggol. Sa iyo kami nagtitiwala. Kaya't kami magagalak, kami aawit ng papuri, kami magpapasalamat. Sapagkat kahit maraming unos, hindi mo kami iniwan. Ikaw ang aming taguan, ang aming kublihan. Ang iyong biyaya ay parang kalasag na pumapalibot sa amin. Sa bawat pagsubok, nariyan ka. Sa bawat luha, ikaw ang umaaliw. At sa bawat tagumpay, ikaw ang aming sinasamba. Salamat, Panginoon, sapagkat kami ay iyong iniingatan. Ang bawat oras ng araw na ito ay aming iniaalay sa iyo. Naway maging kalugod-lugod sa iyo ang lahat ng aming gagawin. Gamitin mo kami para sa iyong kaluwalhatian. At sa aming pagharap sa araw na ito, huwag kaming mangamba, sapagkat alam naming ang iyong kamay ay nasa amin. Ang iyong plano ay higit pa sa aming naiisip. Kaya't kami magpupuri, kami mananalig, kami lalakad na may pananampalataya. O Diyos, samahan mo kami mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw. At sa dulo ng araw na ito, kami babalik sa iyo na may pusong puspos ng pasasalamat. Ikaw ang simula, at ikaw din ang wakas. Sa iyo ang lahat ng papuri. Ngayon, habang tayo'y nagtapos sa panalangin ito, paalalahanan nating muli ang ating sarili na sa bawat paggising, ito'y isang paanyaya mula sa Diyos, isang paanyaya na magtiwala, magpatawad, magmahal, at muling sumubok. Ang bawat umaga ay isang tanda ng pag-ibig ng Diyos na hindi nagmamaliw. At sa tuwing tayo'y magdarasal, tayo ay lumalapit sa liwanag, sa katotohanan, at sa buhay. Ang Salmo lima ay paalala na hindi tayo nag-iisa. Sa bawat paghinga, ang Diyos ay naroroon. Sa bawat tahimik na buntong hininga, ang Diyos ay nakikinig. At sa bawat hamon, ang Diyos ay kasama natin, binibigyan tayo ng lakas, ng direksyon, at ng kapayapaan. Ang moral ng panalangin ito, na ang panimula ng ating araw ay hindi dapat sa pagkabahala, kundi sa pananalig. Hindi sa ingay ng mundo, kundi sa bulong ng presensya ng Diyos. Sapagkat sa panalangin, natatagpuan natin ang tunay na kapayapaan. Kaya kapatid, sa tuwing sasapit ang umaga, piliin mong manalangin. Piliin mong lumapit sa Diyos. At piliin mong magtiwala na kahit hindi natin alam ang kahinatnan ng araw, hawak ito ng isang Diyos na tapat, makapangyarihan, at mapagmahal. Salamat sa panonood ng video na ito. Hinihiling naming mag-subscribe ka sa aming channel at i-like ang video na ito. I-activate mo rin ang notification bell para maabisuhan ka sa aming mga susunod na posts. Hanggang sa susunod na video.